Hello po guys! Hello po sa inyong lahat. Magandang hapon po mga kapatid. Ito naman po tayo sa ating mga mutya pampaswerte. Kung kayo ay naghahanap ng mga pampaswerte mutya or gusto pa mag-alaga, guys, ito po ay isang mutya po. Ito po ay isang mutya ng marang. Ang marang po mga kapatid ay isang mahalimuyak at isa din pong napakasarap kung ito ay kainin. Ang mutya ng marang ay may hatid din po ng taglay na maganda pasok na swerte. Kung kayo ay may tindahan, ito din po ay mahalina, panghalina, at ito din po ay pampalubag loob. Ito din po ay maganda din po sa hanapbuhay. Ang marang din po ay maganda din po sa negosyo. Maganda din po kung kayo ay may ganito palagi sa inyong katawan. Alam niyo po ba, ang marang ay napakabihira din. Taglay din po niya ang pang-aakit, lalo na kapag may negosyo. Taglay din po niya ang malakas na bertud. Magbibigay ng prosperity, guys. Oo, ginagamit ko rin po iyan guys. Sa totoo lang po, kapag may paniniwala po kayo, kumakapit ang swerte sa inyo. Ayan po guys, ang ating mutya po ay maganda po. May gabay din po yan mga kapatid. Ang ating mga mutya, ito ay tulong sa ating pang-araw-araw hanap buhay. <clears throat> Nagbibigay ng swerte sa mga naniniwala. May gabay din po siya at magpoprotekta, ilayo kayo sa kapahamakan, at ito din po ay pampalakas, isip, kumbaga mapatalas ang isip, mabilis kung paano gagawin or paano gagamitin, paano dumiskarte. Siya po ang mag ano sa inyong isip kung paano po kayo dumiskarte, mag-umpisa kung ano dapat gawin. Yun po ang mutya ng marang. Ito din po guys, kapag may ganito po kayo, malayo pa lang, titingalain kayo. Ang marang po ay iba ang amoy, iba ang kanyang aroma. Sa malayo pa lang, hahanap-hanapin nila or hanap-hanapin ng mga tao ang amoy nito. Kaya kung may ganito po kayo marang, napakaswerte po. Ang basta po, ang marang po ay marami pong taglay. Marami pong Ito kakayanan, ipagkakaloob sa inyo ang marang ay isa din po siyang masasabi natin, nagtataglay siya ng isang panghalina na hindi mo maintindihan kapag ito ay mayroon po kayong ganito. Parehas din po siya sa isang mutya ng langka, pero iba-iba ang kanilang taglay na bertud. Ayan po, guys. Pwede din po itong gawing candy habang may kausap kayo, lalo na kapag may gusto nyong ma-propose or gusto nyo pong magtapat sa isang tao na inyong iibigin. Maraming paraan po gagamitin yan. Malalaman po ninyo kung paano at yan din po ay ituturo sa inyo mismo ng gabay ng mutya kung paano siya gagamitin. Ito din po ay isa pong freebies. Ayan. Ito din po ay isa pong sikat yan po sa ating YouTube. Kahit saan po, ito ay isa pong maraming paggagamitan din po yan. Ang Shiba Eye or ang Bayuko kung tawagin. Ito din po ay marami din pong taglay yan. Ito, mga kapatid, maraming taglay din yan. Ito din po ay isang freebies din po. Calcite po yan, guys. Maganda din po to kapag may ganito po kayo. Pangliwas sa usog at sa bati. Or isa na rin din yon, mga kapatid. Maganda din po kapag may tangan nito, pampasilaw sa kalaban at sa masamang elemento. PM lang or chat lang sa aking Messenger kung sino pong nais po, guys. Yan po. Mary Jane Alberto, paki-subscribe and like my videos po. Maraming salamat po sa inyo lahat, guys.